Noy, papasok ka pa lang?
Opo.
Saan ka papasok? Sa may Ramon?
Opo.
Ngayon, mamamasahe ka.
Opo.
Ano sinasakay mong bus?
Ano po, Quezon Ave.
Tapos,
Yung GMA. Baba po ako GMA, sabay lakadin ko na lang po.
halika na. Doon ako nakatira sa may Ramon Magsaysay. Doon ako nakatira, pauwi na ako, sabay ka na sa akin. Wala kang babayaran, libre. Tara.
Ano po?
Hindi, Brad, YouTube vlogger ako, no? Naglilibreng sakay talaga ako. Yun yung ginagawa ko sa content ko, naglilibreng sakay tayo para makatulong tayo sa mga tao. Tara, kaysa mahirapan ka pa, baka malate ka pa. Tara, kahit i-search mo yung channel ko para maniwala ka sa akin. Meron kang load? Sige, search mo yung channel ko, CHIE BAT TV.
YouTube po.
Oo. Yun yung ginagawa natin, naglilibreng sakay tayo. Ano to, Facebook? Facebook, YouTube, meron tayo. Chibat. Hirap din sumakay sa hindi mo kakilala eh, no?
Opo.
Ayan o. CHIE BAT TV. Ayos lang yun. Yan. Yan tayo. Yan yung ginagawa natin. Ayan o, libreng sakay. Diba? Meron din tayo sa Facebook. Saan yung ano mo, Facebook mo? Ang pangalan mo?
Billy po.
Billy. Ilang grade ka na?
Grade 9 po.
Ah, grade 9. Doon din graduate yung ano ko eh. Ramon. Tapos yung ano kong ano, grade 9 din yata, grade 10 sa Ramon. Basta pa umaga.
Mga grade 10 po.
Ah, grade 10 pa umaga.
Ito.
Yan.
Ayan po.
Yan, yun yung ano natin. Yan yung ginagawa natin. Ayan o. Diba? Tara. Para hindi ka na mahirapan. Hindi ka pa magagastusan, di ba? Yung pamasahe mo, pwede mo pampapalamig, pabili mo sa kantin ng pagkain. Tara. Ngayon ka lang naka-experience ng ganito, libreng sakay?
Ha?
Ngayon ka lang naka-experience?
Opo.
Tara. Marunong ka naman umangkas sa motor. Halika. Ay, tara. Sige. Hawak ka lang ha. Hawak ka ha.
Dito ka na. Ano? Ayos ba? Huli ko, di ba?
Thank you, kuya.
Ingat ka ha. Ang pangalan mo ulit?
Billy po.
Billy, ingat ka ha.
Ingat po. Salamat po.
Sige, ayos ba? Kamusta yung pagdadrive ko?
Okay naman, bilis eh.
<laughs> Sige, ingat, Billy, Billy. Billy, ingat ka.
Ingat po.
Pasok ka mo, mag-aaral ka mabuti ha. Sige. Kuya, ano, kamusta? Kamusta? <laughs> Siyempre, kailangan eh. Onyok in the house. Yan, pag hindi ka taga Bonsai, di mo kilala si Onyok. <laughs> Sige na.
Kailangan mo yan?
<laughs> Sige na. Ay, nako. Dati kong school yan. Alright. Gulat si Billy. Ang bilis ko daw, sabi ni Billy. Alright. Ingat.